Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga kababayan. At kumusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo. Ngayong gabi, mga kababayan, so nagsama-sama ulit kami ng mga ka-team namin. Dahil po, unang-una po, mga kababayan, magpapasalamat kami sa mga sumuporta sa aming YouTube channel. Dahil po nakita namin na nadagdagan yung subscribers namin. O, di ba? Happy kami kasi po maraming nadagdag. <laughs> Ngunit, mga kababayan, hindi namin inasahan na sa aming kasiyahan, hindi namin inasahan na magiging malungkot kami. At naisipan namin na huminto na lang sa pagbablog. Bakit? Kasi sa dami ng mga nag-subscribe sa amin, mas madami po ang naging basher namin. Sabi pa nga nila, mga kababayan, na hindi daw maganda yung mga vlog namin, nakakasawa daw tingnan. So, kaya simple naman, tao lang kami. So, maramdaman namin yung pagka wala ng gana, manghina yung lakas namin para magawa ng mga vlog. So naisipan namin na huminto na lang sa pagbablog. Pero ulitin namin, maraming salamat sa sumuporta po sa aming YouTube channel. Kasi dahil sa mga sumuporta sa amin, mga kababayan, doon namin na feel na magpakalakas loob kami na ipatuloy ang pagbablog. Kahit na po kunti lang mga views namin, at least may mga something na napasaya namin kayo. So, maraming salamat sa lahat ng sumuporta. At nais din namin pasalamatan, mga kababayan, yung mga nagbabash sa amin. O, dahil sa kanila, natuto kami paano kami maging malakas sa pagbablog. At paano kami matuto sa paggawa ng mga video. Kasi sila yung nagko-comment kung ano yung mga mali namin. Di ba? So maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng mga nanonood sa aming mga video. At ano pong masabi mo, Ching? Lalo na sa mga nag-basher sa atin, Ching. <clears throat> Ano masabi mo, Ching?
Okay lang.
Ha? Anong na-feel mo sa mga basher? Ano bang nasa isip mo tuwing nakikita mo yung mga comment na negative na wala tayong mga magagandang video, wala tayo, hindi masaya yung mga vlog natin? Para sa iyo, anong masasabi mo?
Siyempre, parang nasasaktan ang puso ko dahil sa mga comment na yan. Pero okay lang.
Okay. Sa'yo, Mama Aya?
Ano bang response mo para sa mga basher natin na yung may nagsabi kasi na mas mabuti pa huminto na kayo, mas mabuti pa wag na kayong sumasawsaw pa dyan sa mga ano, mga vlog-vlog kasi oh, hindi naman kayo karapat-dapat na mag-vlog.
Sa mga vlog.
Marami kasi ganyan na nag-comment, mga kababayan. Marami nagsabi na pangit na yung mga vlog namin, yung mga video na ginagawa namin, napakapangit daw tingnan. So hindi naman namin yan napansin nung ginawa namin ang mga video. Kasi ginawa namin ang mga video yan, mga kababayan, para po makagawa kami ng content. Tapos sa isip namin na sana ay mapasaya namin kayo. Hindi namin inisip na pangit palang tingnan para sa inyo.
Na
Pero para sa amin yan, mga kababayan, ay ginawa namin ang lahat naming makakaya. Mabuo lang namin ang video yan. Kahit na po pangit para sa inyo. So nais namin kayong pasalamatan din. Dahil tiningnan nyo. Hindi naman nyo masasabing pangit yan kung hindi nyo tiningnan. Sa'yo, Mama Aya, ano pong masasabi mo?
Para sa akin po, sabi nga ni Peking Bombay, nagchat po siya sa akin, hayaan daw yung mga basher dahil yan daw po yung magpaparami ng mga views. Tsaka ano, pa, dapat daw masanay daw tayo dahil siya daw mismo ay nakakatanggap din daw siya ng mga basher.
Dapat kang masanay.
Tapos dapat daw masanay daw tayo na mabash tayo.
Ay, ganun pala. Sabi ni Boss Vicky Mumbai, Boss Edito.
Yes.
So, mga kababayan, binigyan kami ng lakas ng loob ni Boss Edito or Peking Bombay na pinsan ni Ma'am Aya. So, maraming salamat, Boss Peking Bombay, no? Isa ka din nagbibigay ng lakas namin na ipagpatuloy yung pagbablog. Isa din pala si Boss Peking Bombay, mga kababayan, na nakatanggap ng mga bash, na binabash yung mga video niya. Ganyan, tapos sabi niya, nasanay na rin siya na tanggapin yung mga basher, comment ng mga basher. Total, kailangan natin tanggapin yan. Kasi sabi pa niya na yan ang magpapadami ng ating mga views. So tanggapin na lang natin kahit masakit pa yung mga comment nila. Kailangan tanggapin natin ang katotohanan na hindi nila nagustuhan yung ating mga video. Pero maraming salamat pa rin sa lahat ng nagkakagusto sa ating mga video kahit na po ganun lang ang ating makaya na magagawang video.
So salamat po kay Boss Piking Bombay na nagbigay namin ng lakas ng loob, na nagpalakas kay Ma'am Aya na wag daw pansinin yung mga basher. Siya nga daw nakatanggap din ng mga bash. So siya pa nga na mayroon na siyang subscribers na 100, ilan na yan? 70? 170 plus, 170,000 plus na subscribers. So kami pa na nasa 8,000 pa lang subscribers. Yun ang hindi tatanggap. So kakayanin namin yung mga basher na dumaan sa aming yung video, magko-comment. At ulitin namin, maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ano na masasabi nyo sa mga sumuporta sa atin, Ching?
So, maraming salamat po.
Ikaw, Ma'am Aya.
Maraming salamat din po at sana suportahan niyo pa rin kami.
OnyotTeamVines.